Ganito rin ba ang kaisipan mo kapag binalsamo ang isang patay? Patay na, pinapatay pa? Nag-upload ako kahapon sa aking FB page at sa aking TikTok account. Na sa TikTok account, umabot halos ng 800,000 mahigit yung naging views. Ipiniliwanag ko doon kung bakit nilalagyan ng bulak yung ilong ng patay. At yan nga, napakaraming nag-comment na ayaw nilang magpabalsamo kapag sila yung namatay. Papaliwanagan muna kita bago ka magdesisyon na huwag magpa-embalsamo kapag ikaw na yung namatay. Alam niyo, mga kamorgi, ang pagbabalsamo o pag-iembalsamo sa isang namatay, para sa akin ha, walang pinagkaiba yan sa taong buhay na inoperahan. Sabihin na natin sinesaryan yung taong buhay. Bakit ka pumapayag na hiwaan yung parte ng tiyan na yan para mailabas lang yung bata? Di ba may mga ginagawa pa sa mga pasyenteng buhay na binubutasan yung tagiliran para makahinga yung pasyente, di ba? Bakit binubutasan yung gawing kanan ng tiyan para doon lumabas yung dumi ng buhay, di ba? Bakit binubutasan yung leeg ng isang buhay kapag dinadialysis? Lahat ng yan pwedeng maging tanong at pwedeng ihambing sa pagbabalsamo ng isang patay. Di ba't sa patay bumubutas din kami? Ano ngayon ang pinakamagandang sagot sa mga yan? Di ba ang pinakamagandang sagot? Dahil yon sa ikabubuti ng pasyente. Ganon din sa pagbabalsamo o ganon din sa patay. Bakit natin iniimbalsamo? Para sa ikabubuti, para sa huling pagkakataon, makita ng mga kaanak at ng mga malalapit sa buhay. Oo, kanya-kanya kayo ng paniniwala. Yung iba nagsasabi kapag namatay sila, ayaw nila magpabalsamo, gusto nila cremate na lang daw. Pero nasa sa inyo naman talaga yung desisyon. Pero meron talagang mga pamilya na mas gusto nilang iburol yung kaanak nila, na nakikita nila yung mismong katawan ng kaanak nilang namatay sa loob ng ataol. Ayaw nila na susunugin yung katawan at saka ibuburol. Yun lang ang gusto kong ipaliwanag sa inyo na yung ginagawa po namin sa patay ay hindi pagpapahirap sa kanila. Lahat ng procedure na ginagawa po namin sa patay ay para sa ikabubuti ng katawan niya, sa ikabubuti ng lahat, at sana naiintindihan niyo yan. Pero huwag kayong mag-alala, mga kamorgi, dahil kapag binalsamo namin ang isang patay o kahit sa sino mang embalmer, hinahawakan namin yan o tinatrabaho namin yan ng may kaayusan. Hindi papayag ang isang embalmer na hindi niya magagawa ng maayos yung patay o hindi niya mababalsamo ng maayos ang isang patay. At yon, sana may naintindihan ulit kayo sa mga pinaliwanag ko. Maraming maraming salamat sa suporta nyo. Huwag kalimutan mag-like, comment, and share. Maraming salamat sa inyong lahat. Ingat kayong palagi, mga kamorge.